Alas nuwebe disiniwebe nang pinasukan tayo ng booking. Dito malapit sa amin. Ang pick-up location sa one zero zero seven Feliciano Street, San Jose del Monte. Kaagad ko na nga itong pinuntahan.
Ma'am Aya po. Shower cap ka, ma'am.
Ugali nga naming mga rider, tanungin ang mga C S namin kung kailangan nila ng shower cap. Nang sa ganon, maprotektahan namin ang aming helmet at mapanatiling mabango or hindi mabasa.
Okay na po, ma'am.
Pagkasuot nga ng helmet ng aking C S, agad ko na siyang hinatid sa drop-off location, Library Philippines Incorporated sa Iglesia ni Cristo sa Marilao, Bulacan. At maayos naman kaming nakarating sa drop-off location. Ugaliin lagi natin na magpasalamat kay Lord kasi ginagabayan niya tayo parati. Ay inabot na nga ng aking C S ang bayad, one twenty-eight, at ginawa niyang one thirty. Hindi na masama, may tip tayo sa unang biyahe. Alas diyes in punto, pinasukan ulit tayo ng second booking dito sa Marilao, Bulacan uli. Papuntang Cremas de Mango, Meycauayan, Bulacan. Agad ko na nga itong pinuntahan.
Ito pa siya.
Hindi na.
Di ba basa buhok mo?
Medyo, ay, okay lang to.
At pagkasuot nga ng helmet, agad na kaming umalis patungo sa drop-off location.
Para madulas gulong ko, kuya. Kalbo na. <laughs> Di pa makaipon ng pangpalit ah. Sa awa ng Diyos, makapit naman kasi Pirelli naman yun eh.
At dito nga napansin ng aking C S, madulas daw yung aking gulong. Ang sabi ko, di pa ako nakaipon ng pambili. Wala pang pera yan. At nakarating na nga kami dito sa drop-off location sa Meycauayan.
Ay, ano. Sana may booking dito.
Meron yan. North Caloocan.
Ay, thank you sir.
North Caloocan yung mga...
Papa, papaloo ka na daw.
Um,
Thank you po.
Nag-thank you nga tayo kasi ang babayaran niya eighty-five, ang binigay one twenty. May tip na naman tayo sa pangalawang booking.
Alas diyes singkwenta y siyete nang pinasukan tayo ng pangatlong booking. Dito pa rin sa El Vista sa may Kamalig, Meycauayan. Kaagad ko na nga tong pinuntahan. At nagulat ako, may biglang lumitaw sa likod ko.
Pangalan niyo, ma'am? Maika? Mamaika?
Napagkamalan pala ako na rider niya. Kaya dumiretso na lang siya. Ito talaga guys ang C S ko.
Shower cap, ma'am. Shower cap.
Yes.
Sige, una mo mong kanan.
At agad na nga kaming umalis ng aking C S. Ang drop off location niya sa Sunville Homes, Meycauayan. At sa mabilisang biyahe, andito na naman kami sa kanyang drop off location.
Mm.
Inabot na nga ang pamasahe ni ma'am, one hundred pesos.
<laughs> Sorry kuya, hindi ako.
Tama yan. Yeah.
Thank you.
Thank you, ma'am. God bless po.
At naihatid na nga natin ang pangatlong booking. At dito na rin tayo mag-aabang ng pang-apat na booking dito sa location na ito. Alas dose trenta y uno na nga nang pasukan tayo ng pang-apat na booking dito sa fifty-two Pag-asa, Trimahakan Road, Meycauayan. At kaagad ko na nga itong pinuntahan. Sa isang sandaling pag-aantay, dumating na ang C S ko.
Mag-shower ka pa, ma'am. Hindi na po. Ma'am Lara. Okay po.
Inabot na nga ni ma'am ang kanyang pamasahe. eighty-six ang kanyang babayaran. Ang sabi niya, one hundred na ang kunin ko. Kaya malaking bagay na naman ito para sa akin. Thank you.
Ayan guys, may pumasok na booking. three point eight kilometers. So nasa nine minutes. Uh, tinext ko yung C S kung okay lang magantay. Kasi pupunta ko na lang to guys. Uh, kahit medyo malayo. Para makalis lang tayo dito sa lugar na to. Kasi ang malalayo ang binabato dito na ano eh, na booking. Tara guys, puntahan ko na to. Let's go.
Alauna yung punto ng pasukan nga tayo ng panlimang booking. Dito pa rin to sa Marilao, Bulacan. Medyo malayo ang pick-up location. Kaagad ko na nga tong pinuntahan kaysa magantay ako ng matagal.
Ma'am Ashley po. Layo pala yung pick up ko ah. <laughs> Shower cap ma'am.
Ah, wag na.
Huwag na. Sige po. Lakas ba dito ma'am? Malakas yung baha.
Opo.
Daming ano yun, oh, yeah.
Kami ano, inaapaw.
Uh, pero yung ano na yan, ilog na yan, punong-puno ng tubig yan.
Opo, hindi naman
Ay, hindi naman.
abot na po.
Kawawa yung nabaha, no?
At sa sandaling biyahe, dito na tayo sa Kiko Camarin Wet and Dry Market. At agad na ngang bumaba si ma'am at inabot niya na ang pamasahe.
Thank you ma'am. Andito tayo sa Camarin guys, at uh, nandito tayo kay ano, malapit tayo kay Premong Bird Bulilan. Ayan, dadaanan natin. Ito yung gumupit sa akin nakaraan. Aya, aya. <laughs> Ayahay. <laughs> Walang customer. Pahinga.
Ha?
Pahinga.
Saan ka nagkatot?
Diyan lang sa una ng palengke.
Okay.
Galing ano yon? Galing Marila, uh, Marilao.
Marilao hanggang dito sa Oo.
Hanggang dyan. May sandaan.
Pwede.
<laughs> Dito lang yung ano dito. Hindi naman doon sa pinakaano ng Marilao, sa MacArthur dito yung sako pa ng Marilao. Parang boundary na ng Caloocan. Logo.
Kwa, kwa dulo?
Gurame. Tala.
Ano ka ito? Tala.
Kunin ko na yan kasi kahit maliit.
Oo. Tala ko
Tala Hospital galing dito sa ano, ulit.
Galing dito?
Oo. Pipick upin ko.
Oo, malapit lang naman pa. Tala ihahatid mo eh.
Oo. Ano lang, minimum fifty-seven.
Magkano yung ganyan?
fifty-seven lang.
Pwede ba ito? <laughs> Tuloy-tuloy ang biyahe.
<laughs>
Baptisan ba ito?
Tama na. Kunin ko muna to.
Ingat oy.
Hi ka muna sa vlog ko. Naka-vlog ka eh. <laughs> Hmm.
Pumasok nga ang booking alauna singkwenta ng hapon at kaagad ko na nga itong pinuntahan dito sa Mount Olives Baptist Church, dito pa rin sa Camarin Road.
Ma'am Hana? Shower cap. Kailangan.
Sige po.
Ang drop-off location sa Doctor Jose Rodriguez Memorial Hospital sa Tala, Barangay one eighty-six. At agad na nga kaming umalis ng aking C S.
Pahingi na lang po ako ng thirty.
thirty pa.
At nagbayad na nga ang aking C S. Swerte na naman tayo kasi binigyan na naman tayo ng tip. Ang babayaran niya lang fifty-seven, pinagawa niya ng seventy.
Alas dos treinta y uno nang pasukan tayo ng huling booking. Dito pa rin galing sa Tala, Barangay one eighty-six, Caloocan. Ang drop-off location niya sa Lakas Diwa Street ng San Jose del Monte. Medyo malayo-layo ang biyahe natin ngayon. Kaagad ko na nga tong pinuntahan. Baka kasi makawala pa. Sakto na rin kasi pauwi na tayo dahil magbe-birthday yung anak ko. Kaya uwi tayo ng maaga ngayon.
May helmet ka na pala.
Oo, may helmet ako eh. Kuhain ko na yung motor ko.
Mm.
May isasakay pala si Sir na bag. Medyo punong-puno. Pagkakasyahin ko na lang to.
Wala namang mababasag.
Wala na.
Sige daw.
Kasya ba? Damit lang yun.
Damit lang naman kayang ano, isiksik.
Sa mabilis ang biyahe, dito na nga tayo sa drop-off location sa Lakas Diwa Street, San Jose del Monte. At sa araw na to, ito na muna ang huling biyahe natin. Uuwi muna tayo sa bahay. Lumabas tayo alas nuwebe at ngayon alas tres na. Bumiyahe tayo ng pitong oras at kumita tayo ng eight hundred. Sa trabaho talagang ito, swertihan tayo. May minsan matu-, minsan naman magandang biyahe. Kaya kailangan natin ng sipag at tiyaga lang. Di naman lahat malas, karamihan naman buwinas. Ang mahalaga, lumalaban tayo ng patas. At ang sarap magkaroon ng pera ng galing sa pinaghirapan mo. At inabot na nga ni Sir ang kanyang pamasahe, one ninety-seven ang kanyang babayaran, ginawa niya ng two hundred. So may tip na naman tayo. So hanggang dito na lang ang ating video. Maraming salamat sa panonood nyo. Sana is-, i-follow nyo ako at i-subscribe sa aking YouTube channel, Topher T V P H. Hanggang dito na lang guys. Maraming salamat. Sana nagustuhan nyo ang video na to at maging inspiration nyo sa mga kagaya ko na nagjo-joyride.